So guys, nakapamalengke ko dito, guys, no. So ako ni himuong paksiw and then ang katunga pod ako ang himuong inununan, guys, og piritohon ng uban kay daghan man ni, usa ni siya ka kilo, guys, kaya daghan man. Kaya ako ra baya usa mo kaon, no, pero ako na ni siyang lutoon daan para init-initon na lang og gusto ko mukaon. O, di ba? O may saging pa tayo. Balutin natin sa saging, sa dahon ng saging, o di ba? Yung pinagbudburan, o gamitin ko naman sa isda. <laughs> O di ba? Double purpose. So guys, ready na ang para on nato, guys. So gibutangan nako og suka nga Datu Puti. Unya gihapinan nako og siling pula nga espada. Nya kini po ingon ani kini kauban ni sa suka, guys. So ayun, o, di ba ready na mag-cook ang inday. So alright guys, so ayan ang ano natin, ang isda natin ay crispy crispy na. Gusto ko kasi crispy crispy na sunog-sunog. So yung shrimp, luto na yan rin. Okay na rin yung shrimp natin, guys. Ayan. O, diba? So hayaan lang natin mag-slow down ang cooking natin para ano. At saka, ang paksiw natin ay luto na rin. Pero gusto ko pahubsan. Kay gusto na ko pinahubas. Nga, kanang gamay na lang ba ang sabaw? Diba? Oh, crispy na yan. Yummy na yan. Oh, yung shrimp natin, curry shrimp, okay na rin yan. Palutuin na lang, inin na lang. Oh, diba? Yummy, yummy.